Sa Leyte, may isa umanong kaso ng rape, inareklamo ng panggagahasa sa isang dalagita ang isang pari doon. Ipinagtanggol naman siya ng Arsobispo ng Leyte. Nagpapatrol Sharon Evite.
Hindi na lumalabas ng bahay ang labimpitong taong gulang na dalagita na tatawagin na lang nating si Mutya. Sumbong ng dalagita sa kanyang magulang, ilang ulit siyang pinagsamantalahan ng isang pari sa kanilang lugar. Tumigil na rin sa pag-aaral ang dalagita. Dati siyang miyembro ng youth organization sa simbahan na dati ring naka-assign sa inireklamong pari. Nobyembre ng nakaraang taon, nang una umano siyang minolestya ng pari habang natutulog sa kumbento.
Ay kuno saba namatay ko puro kapapatan taplo niya.
Huwag daw ako magsumbong kasi papatayin daw niya ako. Sinaktan niya ako, sinampal.
Nagtitinangis ko ito na narigo na niya sa iya pabanyo.
Iyak ako na iyak noon. Pagkatapos, naligo siya noon sa banyo niya.
Bubukaw siya ginpakita sa niya katanan lawas.
Tapos pinakita niya sa akin ang katawan niya. Sabi niya, sagrado daw to, itong nasa baba.
Sagrado ni day bagay sa nila pinayin sa Muamot.
Nasundan pa umano ito sa kanyang boarding house at ang pinakahuli ay noong nakaraang Pebrero. Desidido ang kanyang mga magulang na papanagutin ang pari. Sa text message, humihingi ng dispensa ang pari at hinihiling daw na huwag nang ipagpatuloy ang kaso. Pero nito lang Hulyo sais, isinampa na ang kasong rape laban sa pari. Kinumpirma rin ng Municipal Health Office na nagalaw ang dalagita. Pinuntahan ng news team ang parokyang pinagsisilbihan ng inaakusahang pari, pero nalipat na raw ito. Pinabulaanan naman ni Palo Leyte Archbishop Jose Palma ang akusasyon laban sa pari. Nagtutulungan na ang D S W D at N B I sa kaso. Sharon Evita, Patrol ng Pilipino, Leyte.
Uy, kamandara mo hindi na kamandara.